Ngayong nagsimula na ang tag-ulan, baha na ang kasunod niyan, lalo na dito sa Metro Manila. Ang isa sa mga pangunahing dahilan niyan, mga basurang bumabara sa mga estero. Nasa frontline ng balitang yan si Brian Basa.
Puro basura yun, oh.
Katakot-takot na basura ang naglulutangan sa Estero de Tripa de Gallina sa Pasay. Ang mga basurang yan ang bumabara sa daluyan ng tubig na nagdudulot ng baha tuwing tag-ulan. Ito pa naman ang pinakamahabang creek sa Metro Manila. Si Joycelyn, 3 dekada nang nakatira sa tapat ng estero. Umaabot daw ng lampas tao ang baha sa kanila dahil sa baradong estero.
Kung saan nagmumula ho yung mga umaagos na yan, akala tuloy ho, kami ho ang pinagmumula ng basurang nagtambak ho. Lahat, may mga patay na hayop pa nga ho eh. May nakakaipon nga dyan ng pagkukuha ng mga bote.
Kaya bilang paghahanda ngayong tag-ulan, nagsimula na ang kanilang barangay na tanggalin ang mga basurang nakabara sa estero. Sako-sakong mga basura ang nahakot. Inumpisahan na rin nilang linisin ang mga kanal sa mga bahay-bahay. Alinsunod ang mga paglilinis na ito sa utos ng Department of the Interior and Local Government na magdaos ng lingguhang cleanup drive. Magdamagan ng dredging sa bahaging ito ng Estero de Tripa de Gallina sa Barangay 156. Hinahakot ng backhoe ng DPWH ang lupa sa ilalim ng estero at saka ito ilalagay sa imbakan para matuyo. Saka palang hahakutin ng truck ang natuyong lupa. Ginagawa ang dredging para lumalim ang estero at maiwasan ang pag-apaw nito sa mga bahay sa malapit. Nasa 4,700 flood control projects na ang nakumpleto ngayon ng Department of Public Works and Highways. Pero hindi raw ibig sabihin nito na dapat nang magpakampante.
Yun po ang panawagan natin kapag sinabi po na lumikas o maghanda, eh dapat talagang tugunan natin at sumunod tayo sa mga otoridad.
Ang Barangay 156 naman, umaasang madaragdagan ang mga gamit nila sa paglilinis.
Dapat po suportahan kami ng MMDA about sa project na yan. Continuous dapat po ang support. Kaso ang nagiging <laughs> problema po namin dito, medyo pagka ano, napapabayaan kami minsan eh.
At bukod sa mga programa ng pamahalaan, may isa pa raw mahalagang solusyon para maiwasan ang pagbaha ngayong tag-ulan. Walang iba kundi disiplina ng taong bayan. Nagbabalita mula sa Frontline, Brian Basa, News 5.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.